Maulan na naman dito sa aming province kaya magluluto tayo ng perfect na pangulam ngayong tag-ulan na may konting halong sinapan. Lagyan na rin natin ng alugbati gaya ninyo ng jowa mong may alog na puro away at bati. Kailangan lang natin itong ilambong ng ilang dekada kasi nagkulbot niya sinapan kasadya amok dito nakakerkerma. Bagong araw, bagong video na naman at welcome na naman kayo sa panibagong episode ng buhay ko bilang isang security guard. As you can see at nakikita nyo nga na maulan na naman dito sa aming province, kaya nga naman nag-isip na naman ang manong yung sikyo ng isa, dalawa, tatlo at nang biglang sumanib na naman ang pagiging Becky ko nilapit kasjay. Meron nga rin pala kami ditong alugbati gaya ninyo ng jowa mong may alog na puro away at bati. Meron nga rin pala akong baon na sinapan galing kay Uncle Cito Lasso kasi nga maulan, magluluto kami ng pabo.
Sana all.
Pabukol-bukol. <laughs> Nagbaon nga rin pala ako ng red rice kaso nga lang hindi siya red. Apikas dyan. Kaya nga naman dali-dali na akong nagpunta sa may Karen Talipapa para bumili ng binabalak naming mailutong masida. Bitswelas nga ang napagkasunduan naming bilhin kasi nga madali lang daw itong iluto. Bumili na nga rin pala ako ng kape pampainit kasi nga sobrang lamig dito sa amin gaya ng jowa mo tuwing magkasama kayo nanlalamig tapos sa ibang lalaki kinikilig. <laughs> Ni Apikas dyan. Inilambong na nga rin pala ng kasama ko yung sinapan at nilagay ko na nga rin pala yung bitswelas para lumuunan sila ng tuluyan. At syempre, i-flex ko nga rin pala tong paraluto natin for today's video. Mega love shout out sa'yo, Sir Rolly Biton. Sa part na to na pro-problemahan na siya, nagdagdag na siya ng tubig kasi nga yung sinapan daw sobrang kulbet gaya daw ng kakilala niyang nakakirkirmit. Niala kayo kayo bari-bari matamaan durgi. Sa part na to ay chinek up na nga niya yung sinapan, hindi pa nang rikna, samantalang yung bitswelas ay apo yan na durduran. Tignan niyo naman yung linuluto niya mga beshi waknes ko, sabaw pa lang ulam na. Pong nagsarap kan Joshua nila. Kabali man ti magbagamon George. Habang nagluluto nga siya ay napansin ko tong alutiit na to, sobra naman siyang kawawa. Di makil yung isang mata niya. Ala baka nagsirip day ta iso nga nagkabebaw tama isang nga mata na. Iso nga sikahang kagsirsirip ah. Ay. Okay, back to the topic na nga tayo at impakbo ko na sa may kaldero tong binaon kong red rice at hindi ko na nga rin pala imbulag itong supot. Ay este, sorry, sorry, sorry. Hindi ko na nga rin pala imbulag itong cellophane kasi nga kakailanganin natin to pag may nagpagadol. Nilagyan ko nga rin pala ng konting tubig pampagalis sa kako rin namas-ramas tapno umimas.
Sana all.
Alahoy, sa baliwan nga imas daytan. Pagkatapos ko ang himas-himasin insaan kon saan kuntukanin. <laughs> Wala sa balin sa mo dito pampanunuto mo, George. Kiniwar-kiwar nga pala ng kasama ko kasi nga bangbangir daw yung naluluto. <laughs> Kaya po ye, kay kayso na nga agluto ka ti enough eh, kastapay lang mat George. Sa sobrang lamig nga dito sa amin, yung tamika ay este yung mantika timang tangken na. Uy, sana all tumang tangken. Di bagay kami ni Joshua agluluduyan. Ela. Pinainit lang niya ito tapos paikot-ikutin gaya ng ginawa ng ex mo sa'yo pagkatapos kang painitin at paikot-ikutin. Nung wala na siyang mapala sa'yo kasi nakuha na niya yung rarasa mo, insina na kami tinin. <laughs> Hala na, nagpait biyagin. Pinainit lang niya yung maliit na silyasi, sa kanya linagyan ng mantika. Nung nag-iinit na kayong dalawa, nagka-careless whisper na. <laughs> Uy, hala, sa baliwan ti bagbagabaw.
Ulitan man, tilad na nga sawsaw. Um. Nung mainit na nga pala yung mantika, sa kanya ilinagay yung bawang at lasuna, sa kanya kiniwar-kiwar, tapos impisok niya yung linambong naming bitswelas at sinapan. Igigisar lang daw niya ito para umimas sila ng tuluyan. <laughs> Pau, sana all na imas, kasla kanyak nila. Sa kanya ito minekos-mekos, mga insan. Nung mamekos-mekos na nga niya, saka namin insubli ito sa dating naglulutuan niya. Ganyan talaga yung buhay. Naimas teg subli-subli. Pagkatapos nga naming maisubli sa dating kalderong naglulutuan niya, ilinagay na yung alubati pang pabanglo. Sana all no nabanglo. Jam amok dito nakadangdangro. Makalipas nga ng ilang oras na paglalambong, sa wakas naluto niya pa ito ubrain yung mga insan. May kayon mga tayon.